Good vibes only para akit swerte.
Eto na naman po, pinakasikat na channel natin dito. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba na
At kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Hello, mga kaibigang Taurus. Ang twenty twenty-four ay magiging isang panahon ng malalaking pagbabago at oportunidad. Ituon ang inyong lakas sa mga aspeto ng trabaho, pag-ibig, pera, relasyon, at kalusugan. Hayaan niyong gabayan ko kayo sa inyong paglalakbay sa darating na taon. Ang twenty twenty-four ay magiging isang mahalagang panahon para sa iyong personal na pag-unlad. Maaari kang maging mas introspektibo at makakahanap ng bagong kahulugan sa iyong mga personal na karanasan. Sa paglalakbay at pakikipagsapalaran, magiging magandang panahon ito para sa mga paglalakbay, lalo na sa mga lugar na hindi mo pa nararating. Ang mga bagong karanasan ay magbibigay inspirasyon at bagong pananaw sa buhay. Para naman sa pag-aaral at kaalaman, maaari kang maging mas interesado sa pag-aaral ng bagong kaalaman o kasanayan, maging ito man ay para sa personal o propesyonal na paglago. Sa espiritual na paglago, ang espiritual na aspeto ng iyong buhay ay magkakaroon ng malaking kahalagahan. Maaari kang maging mas bukas sa pag-alugad ng mga bagong pilosopiya o paniniwala. Sa pagpapahalaga sa kalikasan, ang twenty twenty-four ay magiging mahalaga rin sa pagpapahalaga mo sa kalikasan. Ang paggugol ng oras sa labas at pagkakaroon ng koneksyon sa kalikasan ay magbibigay ng kapayapaan at kasiyahan. Sa pagpapahayag ng sarili, maging ito man ay sa sining, musika, o pagsusulat, ang pagpapahayag ng sarili ay magiging mahalagang aspeto ng iyong buhay sa taong ito. Sa pagbuo ng tiwala sa sarili, ang twenty twenty-four ay magbibigay sa iyo ng maraming pagkakataon upang palakasin ang iyong tiwala sa sarili. Ang mga hamon na iyong haharapin ay magiging daan para sa personal na pagpapalakas. Sa pagiging malikhain, ang iyong malikhaing enerhiya ay magiging mataas. Ito ay magandang panahon para iporsige ang mga proyektong malikhain o simulan ang isang bagong libangan. Sa pagkakaroon ng bagong kaibigan, maaari kang makakilala ng mga bagong tao na magkakaroon ng mahalagang epekto sa iyong buhay. Ang mga bagong ugnayan ay magbibigay inspirasyon at suporta. Sa pagkakasundo ng puso at isipan, sa twenty twenty-four, mahalaga na magkaroon ng balanse sa pagitan ng iyong emosyonal at intelektual na aspeto. Ang pagkakaroon ng pagkakasundo ng puso at isipan ay magdadala ng mas malalim na kasiyahan at katuparan.
Tandaan, Taurus, na ang twenty twenty-four ay puno ng mga pagkakataon at hamon. Yakapin ang bawat araw na may bukas na puso at isipan, at gamitin ang iyong natural na lakas at katatagan upang makamit ang iyong mga layunin at pangarap. Sa usaping trabaho, sa unang bahagi ng taon, makakaranas ka ng matatag na pag-unlad sa iyong karera. Magiging mahalaga ang pakikipagtulungan sa iyong mga kasamahan. Magkakaroon ng mga bagong oportunidad para sa promosyon o paglipat ng trabaho. Ang iyong dedikasyon sa trabaho ay mapapansin ng iyong mga nakatataas. Maaaring makaranas ka ng ilang hamon sa pagbalans ng trabaho at personal na buhay. Magiging produktibo ang iyong mga desisyon at pagpaplano sa trabaho. Iwasang magpadalos-dalos sa pagtanggap ng bagong mga proyekto. Ang komunikasyon ay susi sa pagkamit ng tagumpay sa trabaho. Magkakaroon ka ng pagkakataon na matuto ng bagong kasanayan. Panatilihin ang positibong pananaw. Ito ang magdadala sa iyo ng tagumpay. Para naman sa pag-ibig, para sa mga single, maaaring makilala mo ang isang espesyal na tao sa kalagitnaan ng taon. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, magiging mas malalim ang inyong samahan. Magiging mahalaga ang komunikasyon sa iyong relasyon. Maging bukas sa pagbabago at pag-unlad ng iyong emosyonal na koneksyon. Maaaring magkaroon ng ilang pagsubok, ngunit malalampasan ito sa pagiging matatag. Ang romantikong sorpresa ay magbibigay saya sa iyong relasyon. Maging matyaga at maunawain sa iyong kapareha. Ang twenty twenty-four ay magiging mahalaga para sa personal na paglago. Ang pagiging tapat at open-minded ay magpapatatag ng iyong relasyon. Alagaan ang iyong emosyonal na kalusugan upang lumago ang iyong pag-ibig. Sa pera naman, magiging matatag ang iyong pinansyal na sitwasyon sa taong ito. Magandang panahon ito para mag-invest sa long-term na pag-aari. Iwasan ang sobrang paggasto sa mga hindi mahahalagang bagay. Magiging mahalaga ang pagplano at pag-budget ng iyong pera. Magkakaroon ng mga pagkakataon para sa dagdag na kita. Maging maingat sa pagpapautang o paghiram ng pera. Pag-aralan ang mga bagong paraan upang palaguin ang iyong kita. Maaaring magkaroon ng hindi inaasahang gastusin. Maging handa. Panatilihin ang pagiging masinop at praktikal sa paghawak ng pera. Ang dulo ng taon ay magdadala ng magandang balita tungkol sa iyong pinansyal na kalagayan. Sa relasyon, panahon ito para pagtibayin ang mga umiiral na relasyon. Ang pagiging bukas at tapat ay makakatulong sa pagpapalakas ng mga ugnayan. Makakaranas ka ng suporta mula sa iyong mga kaibigan at pamilya. Maaaring may mga pagbabago sa iyong social circle. Mahalaga ang pagbibigay oras at pansin sa iyong mga mahal sa buhay. Maging mapagpasensya at maunawain sa mga hindi pagkakaintindihan. Maglaan ng oras para sa mga aktibidad na magpapalapit sa inyo ng iyong mga kaibigan. Iwasan ang mga negatibong tao na maaaring makaapekto sa iyong mood. Ang taong ito ay magiging mahalaga para sa pagbuo ng matibay na pundasyon ng iyong mga relasyon.
Ang pagkakaroon ng positibong pananaw ay makakatulong sa pagpapatibay ng iyong mga relasyon. Para sa usaping kalusugan, bigyang pansin ang iyong pisikal na kalusugan, lalo na sa unang bahagi ng taon. Magiging mahalaga ang regular na ehersisyo at tamang dieta. Iwasan ang stress sa pamamagitan ng pagkakaroon ng sapat na pahinga. Maaaring kailanganin mong baguhin ang ilang mga gawi para sa mas magandang kalusugan. Mahalaga rin ang pag-aalaga sa iyong mental at emosyonal na kalusugan. Maging bukas sa pagsubok ng mga bagong aktibidad na nakakapagpataas ng iyong enerhiya. Ang regular na check-up ay makakatulong upang mapanatili ang magandang kalusugan. Uminom ng sapat na tubig at iwasan ang sobrang pagkonsumo ng alak at caffeine. Maging maingat sa mga gawain na maaaring magdulot ng pisikal na pinsala. Alagaan ang iyong sarili. Ito ang susi sa isang masaya at produktibong taon. Sa twenty twenty-four, ang mga Taurus ay makakaranas ng mga kaganapan na magpapayaman sa kanilang espiritual, intellectual, at emosyonal na aspeto. Narito ang ilang mahahalagang punto. Ito ang iyong gabay, Taurus, para sa bagong taon. Yakapin ang bawat pagkakataon at hamon na darating sa iyong buhay. Tandaan, ikaw ang may hawak ng susi sa iyong kapalaran. Taurus, ang bawat araw ay isang pagkakataon para sa paglago at pagbabago. Panatilihin ang iyong puso at isipan na open sa mga himala ng buhay. Ang iyong lakas at determinasyon ay alaw na magdadala sa iyo sa landas ng tagumpay at kaligayahan. Sa pagsalubong mo sa bagong taon, alalahanin mo na ang bawat paglubog ng araw ay daladala ang mga alaala ng kahapon, at bawat pagsikat nito ay simbolo ng bagong simula. Ang twenty twenty-three ay maaaring puno ng mga hamon at pagsubok, ngunit tandaan mo, ikaw ay isang Taurus, matibay, matatag, at puno ng determinasyon. Sa bawat pagsubok na iyong hinarap, may natutunan kang aral na magpapatibay pa sa iyo. Ngayong twenty twenty-four, harapin mo ang bawat araw na may bagong pag-asa, lakas ng loob, at positibong pananaw. Huwag kang mapanghinaan ng loob, sapagkat ang iyong mga pinagdaanang pagsubok ang siyang magiging pundasyon ng iyong mas matatag at masagana pang hinaharap. Yakapin mo ang bawat oportunidad, at gamitin ang iyong natatanging lakas upang likhain ang taon na puno ng tagumpay, kaligayahan, at pag-unlad. Ang bagong taon ay isang bagong kabanata sa iyong buhay, isa itong pagkakataon upang magsimula muli ng may bagong sigla at inspirasyon. Panatilihin mo ang iyong tapang at pag-asa. Taurus, ang taon na ito ay para sa iyo.